Nanindigan ng ilang senador na naayon daw sa konstitusyon ng Priority Development Assistance Fund o mas kilala bilang Pork Barrel. Pagkontra ito sa ipinupunto kahapon ni Senior Associate Justice Antonio Carpio sa pagdinig sa petisyong kumekwestiyon sa kontrobersyal na pondo. Saksi si Claire Delfin.
So, in the end, this is very simple. On its face, you don't need a C O A report. You can declare P D A F unconstitutional because, one, it
Sa tono ng kanyang pag-uusisa kahapon sa oral arguments kaugnay sa legalidad ng Priority Development Assistance Fund o P D A F, tila kumbensido na si Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na unconstitutional ito. Pero kinontra siya ng ilang senador.
I think it is constitutional. What is being questioned, I, I suppose, is how it is being implemented and possible special or general provisions in the budget.
Sabi naman ni Senador Chiz Escudero, nakasaad mismo sa saligang batas na hawak ng Kongreso ang power of the purse. Ibig sabihin, walang perang mailalabas ang National Treasury kung walang karampatang batas dito ang Kongreso. Kaya bagamat sang-ayon na tanggalin ang pork barrel, dapat daw Kongreso ang magtanggal nito. Sinabi rin ni Senador Tito Sotto na ang Kongreso ang may hawak sa power of the purse, bagamat wala na raw siyang pork. Pero taliwas ang posisyon ng constitutional law expert na si Senador Miriam Defensor Santiago. Anya, nasa konstitusyon na kasama sa kapangyarihan ng hudikatura ang magpasya kung may pang-aabuso ng kapangyarihan ang anumang sangay ng gobyerno kahit sa mga kasong may kinalaman sa kwestiyon politikal. Bago pa naisampa sa Korte Suprema ang mga petisyong i-abolish ang pork barrel, ay naisampa na rito sa Senado ang mga resolusyon mula sa ilang senador na layon ding ihinto na ang P D A F. Hindi bababa sa labinlimang senador ang sumusuporta na rito. Kaya asahan na rin daw na habang tuloy-tuloy ang mga oral arguments sa Korte Suprema, ay magkakaroon din ng sariling debate at diskusyon ang mga senador dito sa Senate floor tungkol pa rin sa abolisyon ng pork barrel. Sakaling hindi ibasura ng Korte Suprema at ng mismong Senado at Kamara, pinalutang din ni dating Chief Justice Renato Puno ang posibilidad na kumalap na lang ng pirma para maisabatas ang pagbasura sa pork barrel sa pamamagitan ng People's Initiative. Suportado raw ito ng mga grupong kontra pork barrel.
It's an option that we want to look at. So, but we will have to talk to subject matter experts kasi uh, you will have to, ano, to draft a proper petition. It has to be legal.
Ang Cebu Coalition Against Pork Barrel System nga, handa nang maglunsad ng kampanya para malikom ang sapat na pirma para dyan. Ako si Claire Delfin ng inyong saksi.